Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Back naman. Subscribe naman dyan. Kamakailan lang ay may nagtatanong tungkol sa error coin. Ang sabi niya, boss, yung ten piso na baliktad yung gitna. Pwede ko bang malaman kung talaga bang merong ganun? Yung tao sa gitna po ay nasa likod kasi may napanood daw siyang vlogger na ito raw ay nagkakahalaga ng forty K plus. Alam nyo ba ang kanyang tinutukoy? Eto yon mga kabarya. Alam naman natin na ang ten piso bimetallic na ang portrait sa harap ay ang imahe ni Apolinario Mabini at ni Andres Bonifacio at nakasulat paikot Republika ng Pilipinas at ang taon kung kailan ito ginawa. At ang reverse naman nito ay makikita ang Seal of the Central Bank of the Philippines at nakasulat paikot Bangko Sentral ng Pilipinas, nineteen ninety-three. Ngayon mga kabarya, ano ba ang kanyang tinutukoy? Ito yon mga kabarya. Naghanap ako sa internet at may nakita ako na yung center ring ay obverse, samantalang ang outer ring naman ay ang reverse. Posible bang mangyari ito sa pagawaan ng barya? Ito ang kasagutan dyan mga kabarya. Ang outer ring at ang inner core o center ay binubuo muna at ito ay tinatawag na blank planchet bago ito isalang sa isang press coin machine para i-strike. At ang mga nakahulmang imahe nito, ito ang tinatawag na die. Dito nakadesign yung mga imahe na gusto mong makita sa barya. At ito ay isang buo, hindi pwede na gitna muna. Pagkatapos, yung labas naman o yung outer. Kalokohan po yun mga kabarya, walang gumagawa ng mga coin manufacturing ng ganun. Kaya imposibleng mangyari yan mga kabarya sa paggawaan ng barya. Kaya ito ay lumalabas na gawa-gawa lamang ng mga taong walang magawa sa buhay at sinisira ang barya. At yan naman ang aking isinagot sa kanya, na ang nangyari dito ay binaklas ang gitna at ibinalik ito ng pabaliktad. At isa pang error na nakita ko na gawa-gawa na pumihit daw ang inner sa outer ring. At mag-ingat tayo mga kabarya sa mga ganito, baka madamay pa tayo. At tayo makitaan ng ganitong barya. Dahil alam nyo ba, ito ay mahigpit na ipinagbabawal ng B S P. Ang dating presidente na si Ferdinand Marcos Senior ay nagdeklara ng P D number two four seven at B S P Circular number sixty-one na nakasaad dito na bawal ang pagdeface, mutilate, punitin, sunugin o sirain ang mga perang papel at barya. At kung ikaw ay napatunayan nagkasala, maaari kang pagmultahin ng hindi hihigit ng dalawampung libo o makulong ng hindi hihigit ng limang taon. Pero totoo ba talaga na may mga error coin na umaabot ng forty K? Aba, syempre meron. Ito yung mga unique na error. Tinatawag nila na a one in a million dahil bibihirang magpakita ang ganitong mga barya. Ang best example nito ay ang wrong planchet error Tulad nitong nakita ko sa internet, ang kanyang planchet ay pang sampung piso o bimetallic, pero ang makikita mong portrait sa barya ay pang limang piso o si Emilio Aguinaldo. Eto mga kabarya, mahal ang halaga nito. Nasa ganong mga range, thirty to forty thousand pesos na aking nakita sa auction. Pero tip lang mga kabarya, kung ikaw ay nahihilig sa mga koleksyon ng mga ganitong barya, dapat hindi ka lang magre-rely sa picture. Maganda kung ito ay makita mo sa isang video dahil maraming namemeke, ine-edit lamang ang kanilang mga barya. Ngayon mga kabarya, papakitaan ko kayo ng mga kadalasang error sa bimetallic ten piso. Shoutout nga pala sa ating kabarya na si Lorenzo S. Talagang napakabait na tao. Eto mga kabarya, taong two thousand one. Tingnan nyo kung anong error. Ito ang tinatawag nila na off center error. At kung bakit nag-off center, simple lang. Bago lumapat ang die sa planchet ay umalog ito. Kaya ang pagkaka-strike nito ay wala sa sentro. Kaya ang nangyari ay nag-overlap ang taon na two thousand one na sa halip na nasa outer ring ay nahati ito sa pagitan ng outer ring at inner core o center. At ang nakasulat dito na Republika ng Pilipinas ay sumagad na hanggang rim. At meron pa akong isa na off center din na makikita naman sa barya na ang taong two thousand seventeen ay natabas na hanggang baba at ang Republika ng Pilipinas naman ay humalo na from outer ring hanggang center. Ito ay magandang koleksyon mga kabarya at mahirap na ring hanapin. Pero ang mga presyo nito ay hindi naman papatak ng forty thousand pesos. Pero mahal na rin ang bentahan ng mga ganitong barya dahil marami ang nagkaka-interes na mga coin collector sa mga error coin na barya. At tandaan nyo mga kabarya, kapag error coin, ito ay walang fixed price kung magkano ba ito mabebenta dahil ito ay depende sa kolektor na bibili kung gustong gusto nyo ba ang pagka-error ng barya. At simple lang naman, kung ang iyong error coin ay maraming katulad, huwag ka na maghangad na ito ay mataas ang halaga dahil ang mataas na halaga na error coin ay yung tinatawag nila na one in a million coin o minsan lang magpakita, kaya mahal ang halaga. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.